So ayan. So bali may nakuha na tayong ano, two, four, six, uh, pitong piraso. Ito po yung tinatawag na biruroko sa Ilocano. So ayan. African Giant Snail. So ayan mga kabsat, uh, bali ito po yung uh, nahuli natin kagabi. So ayan, ito po yung uh, tinatawag na biruroko sa Ilocano. So ito mga kabsat ay uh, kadalasan nakukuha po ito sa ating mga bakuran. So yung mga ganitong klaseng uh, kuhol o biruroko ay uh, kumakain po sila ng mga dahon-dahon, mga halaman. So ayan, bali nakuha natin ito kagabi mga kabsat ay uh, so ngayon ay lulutuin po natin. Uh, so bali ang magiging recipe nito mga kabsat ay ipiprito lang po natin. So pasintabi po sa mga hindi kumakain. So skip nyo na po agad yung ating uh, video kung hindi nyo po uh, gusto yung ganitong klaseng mga content. So dahil po ako uh, mahilig po talaga ako sa mga exotic food. So pero ito yung uh, hindi po, po hindi pa natin natitikman. Uh, ito po yung uh, extreme food ngayon nating uh, lulutuin. So ayun mga kabsat, uh, simulan na po natin yung uh, proseso kung paano yung pamamaraan, uh, paglilinis at kung paano kung ano yung kailangan lang natin dito na lulutuin. So ayan. So ayan mga kabsat, uh, bubuhusan po natin ng mainit na tubig. So ayan. Mainit na tubig yung ano natin. So ayan mga kabsat, uh, bali nabuhusan na po natin ng mainit na tubig. So kailangan po natin makuha yung uh, pinakalaman niya sa loob. So ayan. Ayan. So ayan mga kabsat. So ayan.
So yan mga kabsat, bali ito lang po yung uh, kukunin natin, yung kanyang pinakaulo. So ito po yung kanyang kinain. So yan, berde. Tanggalin po natin yan mga kabsat. So yan mga kabsat, ah, bali ito po yung uh, kukunin natin, yung pinakaulo lang po yung kinuha natin. So yung pinakalaman loob po mga kabsat, yun po yung aking uh, tinanggal. So bali yung gagawin natin dito mga kabsat ay papakuluan po natin ng dahon ng bayabas. Saka lalamasin natin ang asin at saka suka. So tara. So yan mga kabsat, uh, bali ito po yung gagamitin natin na uh, pampakulo dun sa pinakaulo ng uh, biruroko. So yun, tara. So yan mga kabsat, ah, bali natanggal na po natin yung uh, biruroko sa kanyang uh, shell. So ito na po siya. So yan. So madulas-dulas siya mga kabsat. So bali yung kukunin lang natin dito mga kabsat ay yung uh, pinakaulo. So yan po yung kukunin natin, pinakaulo. So yan mga kabsat, ito po yung uh, dahon ng bayabas. So lagay natin dyan. Saka natin ito ilagay. So okay.
So ito na mga kabsat, yung uh, ulo ng uh, bisukol. So ayan. So kailangan po natin pakuluan muna ng dahon ng bayabas. So ayan. So ayan siya. So napakadulas. <laughs> So ito na mga kabsat, yung ating uh, so ayan. So napakadulas pala ng uh, nilalang na to. Ito po yung dahon ng bayabas. So tanggalin muna natin itong dahon, saka yung uh, tubig. So ayan. So ayan mga kabsat, uh, napakadulas pa rin. So ayan na siya. So ayan, uh, bali yung susunod natin gawin dito mga kabsat ay uh, lalamasin po natin siya ng asin. Tapos pagkatapos po ng asin, suka po yung uh, pinakahuli na gagamitin natin panglinis dito. So ayan. So ayan mga kabsat. Sa sunod po natin ilalagay mga kabsat ay yung uh, suka. So ayan. Ito yung gamitin natin asin. So ayan. Asin po yung uh, ating uh, ginamit. So napakadulas. Wala nang nilalang na to. Ayan. So ito po yung uh, suka. So ayan.
So ito po yung uh, mantika. So lagyan natin. Ayan. So ito na yung uh, kuhol. Ayan. Okay. So ayan mga kabsat, uh, titikman na po natin yung uh, biruroko na pinirito natin. At gumawa rin tayo ng sausawan natin na may soy, suka at sili. So ayan mga kabsat, uh, luto na po yung ating uh, pritong biruroko. So ayan, meron po tayo dito ng anim na piraso. Sinabayan din po natin ng apat na pirasong bawang para mabango. At gumawa rin ako ng sausawan, sili, soy at may kunting suka. So ito po yung uh, titikman natin ngayon na extreme food, exotic food. So bale mga kabsat, uh, pag natikman natin nat natin to at pag okay yung lasa, so gagawa tayo dito ng uh, mga iba't ibang klase ng uh, recipe sa biruroko na to. Simulan natin. So yan mga kabsat, uh, luto na po yung ating uh, prito na biruroko. So lum lumit po siya. So ayan. Luto natin sa cam. So hanguin na po natin.
So ayan. Okay. Ayos. So ayan mga kabsat, uh, bali gagawa tayo ng sausawan nung uh, pritong uh, biruroko.
Ayan, ayos.
Lagyan natin ng soy. Okay.
One point.
Tapos lagyan natin ng suka.
Soy suka.
Okay. So yan, talo-talo na yan.
Aglanggo nga dubay.
Okay. Ito yung um, prito na biruroko. So ito po yung anim na piraso. Susubukan na po natin. Natikman yung uh, biruroko o African Giant Snail. So ayan. So ayan mga kabsat. So samahan natin ng bawang. So ayan. Saka sili. So makunat po siya mga kabsat. So may hawig po sila sa atay. Atay ng baboy. Yung um, unang matitikman mo.
So yun. Uh, subukan pa natin isa. So yan. So bali yung uh, pinakaulo nito, pinakaulo nito mga kabsat. Ayan, napakadulas habang uh, nilalaga sa dahon ng uh, bayabas. So napaka-importante talaga mga kabsat na lagyan po siya ng asin saka suka, saka po lamasin siya hanggang mawala po yung pinakadulas. So pag first time po natin na kumain ito ay maganda po yung prito. So prito. Pero pagka effective po ito mga kabsat at uh, so yun nga, malasa po siya. Siguro gagawa pa tayo ng video, siguro mga iba, uh, ibang recipe. So okay naman yung lasa. So ayan. So ayan. So ayan mga kabsat, uh, luto na po yung ating uh, ano po yung uh, biruroko. So ayan, bali prito po yung uh, kanyang uh, recipe. So dahil first time po natin na uh, makatikim nito, so prito muna yung ating uh, ginawa. So sobrang dulas pala nito mga kabsat, itong uh, pinakaulo. So ito lang po yung kinuha natin, yung parting ulo ng uh, biruroko. So yan, tinapon po natin yung pinakalaman loob niya. So yung may mga berde, yun po yung mga kinain niya na dahon ng mga halaman. So ayan man. Uh, so yan. May sausaw tayo yan, sili, sa kasoy. Okay. Yung pinakamalaki. So ako muna yung mauna. So ayan. Ito po yung uh, ito po yung pinakaulo. So sabayan po natin ng uh, isang pirasong bawang. Okay. Exotic food mga kabsat. So napakakunat.
So yan mga kabsat, uh, bali nasubukan po natin yung uh, biruroko. So malasa siya mga kabsat, uh, lasang uh, atay sa unang tikim. So yung mga gusto pong sumubok mga kabsat ay um, siyempre itong uh, biruroko o African uh, Giant Snail ay na-expose po sila sa lupa. So ibig sabihin, kung, kung ano-ano na lang yung mga dumidikit sa kanilang uh, mga katawan. So ang maganda pong gawin dito bago lutuin mga kabsat ay um, ligay, ilagay po muna natin sa timba kung ilang piraso o gaano karami po yung uh, biruroko na nahuli ninyo. Huwag po muna ninyong lulutuin. Kumbaga, kunwari, nahuli nyo po ngayong gabi, kinabukasan po ay huwag nyo po munang lulutuin. So ito po kasi ay uh, nahuhuli ko po siya ng gabi ng Lunes. Uh, bali ngayon, Miyerkules ko po na siya, uh, Miyerkules ko na po na niluto ito. So para mailabas po nila yung mga kanilang mga kinain at para matanggal po yung uh, yung mga bakterya, no? Mga bakterya dito sa, ito po kasi yung mga dumidikit sa lupa. So bali tatlo na lang po yung naiwan. So nakain na po natin yung uh, tatlo. So ayan mga kabsat, uh, okay naman yung uh, lasa nitong uh, biruroko. So wala naman akong naramdaman kasi uh, sinubukan ko muna ng isang piraso kanina bago natin uh, kinain yung uh, dalawa. So bali tatlo po yung naubos natin na kinain. So ayun, uh, siyempre ito ay uh, ubusin namin dahil uh, okay okay naman na kainin tong uh, biruroko. So bali napatunayan po natin na pwede pala itong kainin. So gagawa po ulit ako ng uh, ibang mga video na at ibang uh, recipe yung gagawin natin. Siguro sa susunod na magluluto po tayo ay uh, spicy adobo yung ating uh, lulutuin. So pagka lininisan lang natin ito mga kabsat ay uh, damihan lang po natin ng asin. Uh, kunwari napakuluan na po natin ng uh, dahon ng uh, bayabas. Pagkatapos po yan, tapon po natin tubig nung uh, pinagpakuluan. Hugasan po natin ulit ng uh, tubig na malinis. Saka po natin uh, itapon yung tubig na pinaghugasan, lagyan ng asin. So kailangan lang po natin na uh, lamasin na ganun. Tapos uh, hugasan ng tubig na malinis ulit. Yung pinakahuli mga kabsat, uh, suka. So mawawala po yung uh, dulas nung uh, biruroko na to. Saka natin iprito o kung uh, matibay-tibay naman yung sikmura ninyo mga kabsat, pwede po siya sa adobo. So legit po ito mga kabsat. Legit po yan. Pwede po talaga siyang uh, kainin. So ayan. So try ulit natin isa. Kaya pang-apat na to mga kabsat, pang-apat.
So sinasabi ng anak kong lalaki, uh, gusto niyang tikman. Sabi ko naman, uh, wag muna. Dahil first time ko po kasi uh, makatikim nito, uh, biruroko. So sa lasa po, okay naman po yung lasa. Parang katay nga po yung lasa nito. So yun mga kabsat, ah, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood. At uh, abangan po yung part two ng pagluluto natin ng um, biruroko o African Giant Snail. See you next vlog mga kabsat!